Okay na. Okay na yan. May anchors away pa tayo.
Ayos pa din.
Ay, in fairness nga. Hindi nga, oh.
Pa.
Sa teleserye, ang pinaka-exciting part ay ang behind the scenes na kung saan ay makikita ang mga bloopers at funny moments off-screen ng mga paborito nating actors. Nitong week lang ay nag-upload ang Viu ng ilang behind the scenes ng What's Wrong with Secretary Kim. Ang roller coaster ride behind the scenes nga ang unang nirelease nila. Sa video, makikitang tuwang-tuwa ang mag-couple at todo pa mag-asaran. Sa unang video ay makikitang chinek muna ni Paulo kung nakalock maayos ang belt ni Kim. Pangalawa naman ay unlimited asaran. Pangatlo ay todo pa-cute itong si Paulo kay Kim. Kitang-kita sa mukha ni Kim ang kilig noong tinaas ni Paulo ang kanyang mga kilay na para bang kumindat. Abot langit ang ngiti ng dalawa na para bang may ibig sabihin ang ekspresyon na yon ni Paulo. Hindi pa nga naghahalikan ng dalawa sa serye ay kinikilig na ang mga fans. Paano na lang kaya kapag na-release na ang kanilang behind the scenes kissing scenes dahil napakarami pa namang kissing scenes sa serye na ito.